Sakit sa, yung sa balakang ko,
Ngayon masakit.
hindi naman gaano, katulad pagka, pagka umaga, hindi siya namamaga, pero mamaya-maya mamamaga na siya.
Oh, magana.
Oo.
Okay. Tanggalin pa natin yung engkanto, no? Pero ngayon, uh, sana bumalik na ngayong oras na to. Wala siyang lumasan. Di ba manas yan? Okay, simula tayo. Sakit doktor, pikit. Pag ito sumakit, sir, may sakit doktor ka, pa-check up ka ha. Hmm. Hmm. Wala. Ito po yung engkanto. Nakita.
Yan, masakit yan, yan.
Sakit. Puh!
Aray ko!
Hmm. Sige, baklasin mo dalawang kamay.
Ah!
Pag ano, pag ano, pag ano, pag ano. Kung saan niya masakit sa ulo, mula sa ulo.
Ah! Ay!
Mula sa ulo.
Oh!
Sige pa.
Oh!
Sige pa. Har haring tikbalang to.
Aray!
Sige, pa, palagi ng ulo.
Aray!
Sige.
Oh!
Ah, uh, tatanggalin mo na ha.
Oh, aray ko!
Tatanggalin mo na.
Aray!
Ha?
Ano lang, ano lang, ano lang.
Puh! Tatanggalin mo na ha. O sige, kung saan niya masakit na nilagay mo rito. Yan, ganyan, ganyan.
Ah, ah, ito.
Tanggalin mo lahat.
Check, check.
Sige, tanggalin mo lahat. Puh!
Aray ko!
Sige, huwag mo nang balikan to ha. Ha?
Uy! Ako, ako!
Sagot! Opo. Sige. Sige, nagambala ka ba niya? Puh!
Aray ko!
Nagambala ka. O, huwag mo na pati yung mukha nito, oh.
Ay! Oh!
Lumalaki, oh.
Oh!
Kala mo manas.
Ah! Ay!
Sige pa.
Ako! Oh!
Gagaling na ito ngayon.
Oh!
Gagaling na.
Aray ko!
Sagot kasi.
Oh!
Gagaling na. Sige.
Oh! Oh!
Patayin na rin kita. Baka balikan mo to.
Oh!
Sige, baklas, baklas, baklas pa.
Oh!
Tanggalin mo lahat. Sige.
Aray ko!
Ay, hindi ko iniigpitan yan, oh. Oh, dalawang daliri nga lang yan, eh.
Ah! Ah! Ah!
Mainit, nagbaba ka? Ha?
Ay!
Ha?
Aray!
Sige, sige, konti pa, konti pa.
Ah!
Konti pa. Baka magkapalit, ha? Sige pa.
Aray ko!
Paano yan? Papatayin kita. Baka balikan mo to.
Ah!
Ah. O, tanggal pa.
Ah! Ah!
Tanggal pa.
Aray ko!
Matagal mo na ginambala to? Matagal na? Opo. Sige.
Ah! Ah!
Sige.
Aray ko!
Huwag kayo tira ng tira, hindi naman kayo nakikita. Ay, tanggalin mo!
Ah!
Inuutusan kita.
Ah! Ah!
Susunod ka sa akin, ha?
Aray!
Hindi ako susunod sa'yo, ha?
Ah!
Ha? Hmm, sige. May pakapakapa ka pa, oh. Ikaw palang hari. Sige. Sige. Sige pa, kunti na lang.
Aray! Ah!
Hmm. Mainit na to?
Ah! Oh!
Mainit?
Oh!
Opo.
Oh!
Sige.
Oh!
Kunti na lang.
Oh! Oh! Ah!
Kunti pa!
Opo!
O, kunting-kunti na lang.
Apo. Aray ko! Oh!
Puh!
Ba!
Mm. Sakit! Sakit! Ha? Latigo yun. Sige, kunti na lang.
Apo!
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ng basbas sa iyo, patay kong gumagambala sa lalaki ito.
Aray ko!
San Ipratris, Ahmed, Adal! Pangalan mo po?
Ronel. Ronel.
Ronel. Sa ngalan ni Jesus, Ronel, balik sa katawan mo. Kuya, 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 kuya. Hmm. Kasi, ito yung kanya.
Kunin mo na, sir.
Pakikuha po yun, baka mamaya magkamali. Hmm. Inom, sir. Tayo ka, sir. Tayo ka, tapos lakad ka. Isang lundag lang. Isang lundag. Doon, isang lundag. Kahit ano lang. O, sige, gumaling ka ngayon. Kung may pagbabago na. O. Meron na. Magdidire-diretso na po yan. Palakpakan natin ating Ama. Ang ating Panginoong Diyos na nasa langit. Maraming salamat ito po. Para sa patunay si Sir. Nagbago po kagad lang yung sa binti niya. Maraming salamat sa uh, kay Boy Negs. Sa sa Team Apo, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin. Shoutout sa inyo lahat dyan. Kay uh, Melo Legario, kay Yesua Masia, tsaka kay uh, Master Sergeant Sir Tony ng Quezon City. Isa po ito pulis. Maraming salamat.